Hello sa inyong lahat, magandang buhay. Today in Philippine History, November sixteen, eighteen ninety, isinilang si Elpidio Quirino, ang ika-anim na Pangulo ng Pilipinas sa bayan ng Vigan, Ilocos Sur. Tara, pag-usapan natin ito at ipapaliwanag ko sa inyo ang kanyang naging buhay. Okay, take notes. Si Elpidio Quirino ay isang kilalang lider ng politika sa Pilipinas at ang ika-anim na Pangulo ng bansa mula nineteen forty-eight hanggang nineteen fifty-three. Ang kanyang buhay ay puno ng mga karanasan at mga tagumpay na nag-iwan ng malaking marka sa kasaysayan ng Pilipinas. Naulit na to sa huling video explanation ko. Ganto kasi ang na-discuss ko sa video explanation ko. So, ulitin ko lamang ito. Mahabang buhay at edukasyon. Si Elpidio Quirino ay ipinanganak noong November sixteen, eighteen ninety sa Vigan, Ilocos Sur. Nag-aral siya sa Vigan High School at pagkatapos ay lumipat sa Maynila kung saan nagtrabaho siya bilang janitor, computer technician. Natapos siya sa Manila High School noong nineteen eleven at napasa rin sa Civil Service Examination. Nakapagtapos siya ng abokasya sa University of the Philippines noong nineteen fifty. Pagsisimula ng karera sa politika. Matapos makapagtapos ng abokasya, nagtrabaho si Quirino bilang law clerk sa Philippine Commission at naging sekretaryo ni Senate President Manuel Quezon noong nineteen ninety. Nahalal siya bilang kinakatawan ng unang distrito ng Ilocos Sur sa
Philippine House of Representatives.
Naging senator siya noong nineteen twenty-five at nagsilbi bilang chairman ng
Committee on Account and Claims. At Committee on Public Instruction.
Paglaban sa ikadalawang digmaang pandaigdig. Sa panahon ng ikadalawang digmaang pandaigdig, tumanggi si Quirino na sumali sa gobyerno ni Jose Laurel na itinuturing niyang puppet government. Sa halip, sumama siya sa isang kilusang paglaban ng mga Pilipino at naging leader nito sa ilalim ng lupa. Nahuli at ikinulong siya ng mga Hapones at pinatay ang kanyang pamilya. Okay, napanood na na itong episode ng may hashtag na hashtag Pulang Araw one nine four three ng November fourteen, twenty twenty-four sa G M A Network and then sa Netflix Philippines. Anong ba ang ibig sabihin ng one nine four three sa episode na ito? Basahin natin ito. Ang hashtag Pulang Araw one nine four three ay tumutukoy sa isang mahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas noong panahon ng ikadalawang digmaang pandaigdig. Sa panahon ng okupado ng mga Hapones, nagkaroon ng matinding paghihirap at karahasan sa bansa, o di ba? Kung napanood na na ito, I'm sure naiyak kayo sa episode na ito kasi yung mga traidor na Pilipino pinapatay ng mga Hapones. Opo. Kabilang yung nanay ni Teresita na si Carmela Borromeo. Opo. Pagkapangulo. Matapos ang digmaan, nagsilbi si Quirino bilang Secretary of State at Vice President sa ilalim ni Manuel Roxas, ang unang Pangulo ng Malayang Pilipinas. Noong Abril fifteen, nineteen forty-eight, namatay si Roxas at si Quirino ang pumalit sa kanya bilang Pangulo. Noong sumunod na taon, nahalal sa Pangulo para sa isang apat na taong termino. Pagreretiro at kamatayan. Natalo si Quirino sa halalan noong nineteen fifty-three kay Ramon Magsaysay, Nagretiro siya sa politika at namuhay ng tahimik na buhay. Namatay siya dahil sa atake sa puso noong Pebrero twenty-nine, nineteen fifty-six sa Quezon City. Hanggang dito na lang ang video explanation natin ngayong araw na ito, November sixteen, twenty twenty-four. Maraming salamat sa pakikinig. Tandaan, importante na may alam. So, paalam! So, ayan, pakinggan nyo itong mabuti dahil totoong kwento talaga ito patungkol sa digmaang Pilipino laban sa Hapones sa Pulang Araw one nine four three. Ayan na po yung hashtag sa screen. Opo. Yan, maraming salamat po.
ほら足元を見てごらん、これがあなたの歩む道。
Mga kalunos-lunos na kaganapan ito sa buhay ng aming pamilya, na sumabay rin sa mga karimari-marim na pangyayari sa ating bayan, na lalong lumubha simula noong iwan ni General Douglas MacArthur ang Pilipinas.
I shall return.
Sa mga sumunod na buwan ay iba yung pagkatalo at hirap pa ang inabot ng ating bayan.
Bataan has fallen into enemy hands.
Sa araw ng pagbagsak ng Bataan ay siya ring araw na isinagawa ang napakalupit na death march. Libo-libong sundalo ang namatay dahil sa pagod, uhaw, gutom at sakit. O di kaya'y basta na lamang pinaslang ng mga kaaway. Sapilitang pinagmarcha ng Japanese Imperial Army ang humigit kumulang sa animnapung libo hanggang walumpung libong Pilipino at Amerikanong sundalo mula Mariveles, Bataan patungong Camp O'Donnell sa Capas, Tarlac. At saka isinunod ng mga kaaway ang pagpapalakas ng puwersang magpapabagsak sa Corregidor, ang huling tanggulan ng Pilipinas. Hindi nagtagal ang labanan. Bumagsak rin ang Corregidor sa kamay ng bansang may pulang araw. Tuluyan ang nadaig ng Japan ang Amerika. Ngunit hindi ang mga Pilipino na patuloy pa rin lumalaban para sa bayan.